Christian, pasyente ka ba?
Bakit?
Kasi if ako yung dentista mo, I will not just fix your teeth, but also I will fix your broken heart.
Fixer pala to eh!
Oh, fixer ka sa City Hall ka magtrabaho.
Ayos din ang ngipin.
Iba talaga si Ina talaga eh. Ina!
Ano ba ang ito niya?
Onebi.
<laughs> Ina Oliver.
Ina Onebi. Kailangan pwede. Bulong ko sa'yo. Tapos pass the message.
Sige, sige. Sige, ano ba yun? Ano ba? Ano ba? Ah! Bubulong ko nga. Bubulong ko nga.
Ha?
Ano ba apelyido niya?
Basta ano, yung napangasawa niya kasi DJ.
DJ.
Oo.
Kilala ko yun ah.
Hi, Christian. Operations Management ka ba?
Bakit?
Kasi isa kang strength. <laughs> Ulit, ulit, ulit. Pakiulit yung pick-up line.
Hi, Christian. Operations Management ka ba?
Bakit?
Siniseryoso kasi kita eh.
Wala nang iba, yun na yun. Wala. Pero maganda, natawa si Christian.
Thank you, Ezekiel.
Oy, Puro letter E yung pangalan ng mga
Si Pauline din natawa eh.
Oo.
natin search.
Oo nga.
Ina, Ezekiel.
Ano kaya number 3?
Ay, tingnan natin.
Ito na, si searchee number 3, reveal.
What's up, madam people?
Oh,
Magandang buhay!
Letter E din, tinatakpan mo pa yung pangalan mo, letter E.
Kita namin.
Christian, alam mo, wala nang silbi ang pagiging tao ko.
Bakit?
Kasi pag tumabi ako sa'yo, nagiging bagay na tayo! Ay!
Grabe naman si Elias. <laughs>